Hello guys, magandang araw sa inyo. Magandang araw sa ating lahat, saan man tayong panig ng mundo. Ako nga po pala si Digz, isang welder dito sa Canada. Marami ang nagsasabi na hindi na raw worth it magtrabaho dito sa Canada dahil sa mahal ng mga gastusin dito. So ngayon guys, bibigyan ko kayo ng idea kung hindi na nga ba worth it or hindi na ba sapat ang sinasahod dito sa Canada dahil sa laki ng gastos or kung tawagin ay cost of living dito. So ako nga pala guys ay isang welder dito sa Canada. Welder lang po ang trabaho ko dito. So ayan nga, ngayon kakalabas ko lang ng trabaho at nagpapainit ng sasakyan bago paandarin. So mag-vlog muna tayo ngayon guys. Bibigyan ko lang kayo mga kababayan ng idea kung gaano kalaki ang sahod dito at kung gaano rin kalaki ang gastos. So mag-umpisa tayo guys sa sahod. Dito sa Canada, bi-weekly ang sahod namin dito. Kumbaga kinsenas, kinsenas, pero hindi ibig sabihin kinsenas katapusan. Basta every 2 weeks sa sahod. Yun lang yung patakaran dito sa company na napasukan ko. Hindi naman gaanong malaki ang sahod ng mga welder dito dahil syempre alam naman natin na ang mga welder ay skilled worker lamang po. Kaya syempre in-expect na natin na hindi ganun kalaki ang sahod. Kumbaga sakto lang para sa isang skilled worker. So ikikwento ko sa inyo guys kung magkano ang sinasahod ko. Hindi man eksakto, pero nagre-range ng ganyan dahil hindi naman pare-parehas ang sahod ko sa dalawang linggo kasi minsan may overtime, minsan wala. Pero kadalasan ang sahod ko lamang po sa kada kinsenas ay umaabot ng $1,300. Yan po ang average ng sahod ko. 1,300 Canadian dollars kada kinsenas. So kada buwan po ay sumasahod ako ng kung 1,300 kada kinsenas, sumasahod ako ng 2,600 kada buwan. Or pag nakaka-overtime, umaabot tayo ng 3,000 kada buwan. Ayan po ang Ang average na sahod ko bilang isang welder dito. At lipat naman tayo guys sa gastusin. So, sumasahod ako kada buwan ng 2,600 or minsan 3,000 versus sa gastos ko kada buwan. Eto na, mag-umpisa tayo guys sa sasakyan. Siyempre pag dito sa Canada, kailangan natin ng sasakyan. So dahil hindi naman ako marunong sa makina ng mga sasakyan, kaya brand new kinuha ko. Ayoko ng problema, ayoko ng sakit sa ulo na masisiraan yung sasakyan kasi lalo na dito may winter, ayoko magbaka sakali. Kaya brand new kinuha ko. So ang sasakyan ko guys, 300 kada buwan ang kada kinsenas ang binabayaran ko dito. Kasi bi-weekly rin ang bayad sa sasakyan. 300 kada kinsenas plus insurance ng sasakyan na 240 kada buwan. So dahil medyo mahina tayo sa math, hindi ko ano yung saktong amount nung ano na yon, hindi ko muna maisasabi sa inyo ngayon, pero mamaya ipapakita ko sa screen ko magkano lahat. So ayun na sa sasakyan. Siyempre sa gasolina, siguro umuubos din ako ng $100 sa gasolina sa loob ng isang buwan. Pag dito lang ako sa bahay, trabaho, bahay, trabaho, palengke, mga $100. Pero kung lumalayo ako, kulang po yun. At lipat naman po tayo sa bayarin sa bahay. May binabayaran akong bahay. Kwarto lang po inuupahan ko dito kasi solo lang naman ako. Medyo mahal kung uupa ako ng bahay, kaya kwarto lang po kinuha ko. Ang upa ko po sa kwarto ay 350. 350 Canadian dollars. Kasama na dun yung tubig, kuryente at internet. Isang set na po yun. At meron din akong hinuhulugang cellphone. Siyempre, kailangan natin ng number, cellphone. Kasi dito guys sa Canada, kailangan importante ang number. Kasi may mga pagkakataon na kahit bumili ka lang ng pizza, kung saan man dyan na tindahan ng pizza, hihingi ng number mo. Hindi ka pagbebentahan pag wala kang number. So mahalaga ang number. Ang hinuhulugan ko naman sa cellphone ko, isang set, kasama ng internet sa cellphone, plus yung unit, ay nasa 115 kada buwan ang hinuhulugan ko sa cellphone. So, ilan na yon? Hindi ko na makompute pero ipapakita, sabi ko nga kanina, ipapakita ko sa screen mamaya ang total ng gastos sa isang buwan pag dito ka nagtrabaho sa Canada. So, tapos na tayo sa cellphone, doon naman tayo sa groceries. Siyempre, kailangan din natin ng groceries. Ako medyo matipid ako guys. Sa isang linggo, namamalengke ako. Minsan, mababa na, pinakamababa ko sa isang linggo ang $50. Pinakamababa na yon. Minsan napapa-extra, maabot ng 100. Pag napapainom, maabot ng 100. So, kung sa pinakamababa akong gastos, palagay na natin 50 kada linggo, umaabot pa rin ako ng pinakamababa na yun 200 kada buwan. Pagkain lang po yon, di pa yun kasama yung mga kailangan natin na toothpaste, sabon, syempre mga panlabang sabon, ganun. So, mga ipagpalagay na po natin na isang buwan sa groceries, kasama lahat-lahat mga 250. Tipid na po yon. Matipid na po yung 250 na yon. At syempre, magpapadala din po tayo sa Pilipinas, sa pamilya natin. Ang average na padala ng isang OFW ay 20,000 sa Pilipinas. Buwan-buwan, panggastos nila yon. Bayad tubig, kuryente, ganon. Pinakamababa na po yon, 20,000, pagpalagay na natin. Dito po sa Canada, depende sa lifestyle nyo, malaki or mababa ang gastos. Kung mamumuhay tayo ng magandang lifestyle dito, masasarap na pagkain, hindi pa ulit-ulit na ulam, siguro ang $400 natin sa isang buwan, solo lang tayo, kulang pa. Kaya dyan na pumapasok yung teknik ng mga OFW na puro itlog, itlog, itlog para lang makasurvive. Para may maipadala sa Pilipinas at may maitabi pa rin kahit papano. Kaya hindi ka makakasurvive sa Canada depende sa lifestyle mo, sa lifestyle natin guys. Doon nakadepende kung paano tayo makakasurvive. Kasi sa sahod ng isang OFW, kunwari, sa mga skilled worker po kasi guys, medyo, kumbaga maganda na po yon na ganong kalaking sahod. Yung Yung umaabot ka ng 1,500 a month, ay, bi-weekly, maganda na po yun. Kasi yung mga, kunwari, sa mga fast food chain nagtrabaho, syempre mas mababa po ang sweldo ng mga yon. Hindi po natin minamaliit yung mga kababayan na natin na nagtatrabaho sa mga fast food chains o sa mga groceries kasi syempre malaki pa rin naman po yung sahod nila. Kaya lang, syempre mas malaki pa rin ng konti yung sa skilled workers. Basta hindi magbabago yung lifestyle natin guys, nandun pa rin yung pagtitipid at yung sinasabing ulam Pinoy na isang ulam, sapat na, may tatabi pa rin po tayo kahit papano. So, ito na nga guys ang kabuuang gastos versus sa kabuuang sahod ng isang OFW dito sa Canada. Ito siya. So hanggang dito na lamang guys at mag-iingat po tayo parati kahit saan man tayong bahagi ng mundo. At God bless po. Maraming salamat.